Ano ron?
Kasi, kasi, ano sinasabi?
Ah!
Kasi ano yon?
Si Ju- Judric, pinag-ano ka.
Pero hindi na po si ate din ng cellphone.
Sa salad siya, meron pa nun.
Mabait naman po siya, hindi na po siya magiging masama.
Rian, si Judric oh.
Nak nakikinig naman po siya sa Diyos.
Oo.
At siya pa po, timplahan niya po ako ng dede.
Ingay mo naman, Budri, baka malaki ka sa nanay mo.
Joke lang naman po yung na ng
Takting. Oh.
Ano?
yung yung joke lang naman po si Kuya Jet eh.
Rian, bibili ka ba ng ice cream?
O, tignan mo yun, inuutusan, ayaw kagad sumunod.
Oh.
Sabi, magsampay ng mga nilalabahan. O, paano ko papairamin ng cellphone yun?
Ah.
Sinampay na nga po eh.
Ano?
Oh. Rock and roll.
Ano, ano, kasi, ano?
Tutulungan daw po siya.
Tutulungan mo siya? O, edi hindi na siya magsi-cellphone.
Wala.
Ay, ano ba sabi mo?
Lo?
Ano nga?
Na eh. Oh, makita-kita ko din ha, video ko na kayo.
Ha- ano po kasi?
Ano nga?
Ano po kasi si Ate Jet po, hindi naman po siya masama. Jinjo ko lang po. Jinjo ko lang po naman ni Kuya Jet si Ate Jet eh.
Na ano?
Na kukunin niya po yung tubig.
Eh, hindi ka nga niya tinitimplahan, di ba? Ng ice coffee.
Tinimplahan. Kaya ano na po, siya na nga po nagtitimpla. Tap- Tapos po kayo, may kasalanan, ayaw nila po siya patimplahin.
Eh, kasi nga, ang tagal niya kumilos, kaya ako na lang.
Mama G, alam mo, matagal kasi nung pag ng yelo pagpukpok eh.
Ganun ba yon?
Pinupukpok niya po yung yelo para magkasya.
Hindi ako nagtimpla ng ice coffee, hindi siya. Wag na lang siya humiram.
Kaya ganito ko.
Wag na lang siya humiram, okay? Kasi kinakausap muna kita. Wag na lang siya humiram, ha?
Mama, eh, akin na to.
Ay, di ba hindi kanya tinimplahan ng ice coffee?
Mama G.
Oh, paliwanagan mo muna ako para pumayag ako.
Ito yung mga time, Jetro, ito yung time,
Ano ba yung na ano, bibitawan tayo
Ano?
Siyan, ito yung time para magpasalamat sa Diyos, hindi para magluksa.
namin.
Kala ko para mangulangot.
Siyan, bakit kamo?
Hindi mo naman ang langan eh.
Kasi ito yung araw na iniligtas tayo, tinubos sa ating mga kasalanan. Kaya dapat ipagpasalamat natin sa Diyos.
Ano po kasi, ano po eh.
Ano?
Salamat
Tinimpla niya nga po ko ng dete eh.
sa mga araw na nagdara,
O, hindi ka naman niya tinimplahan ng ice coffee.
kahit may kahirap,
Tinitimpla niya na nga po ko eh.
Oh, eh, ba't hindi niya ginawa?
bakit pinapaya?
Ginawa na po. Pinupukpok niya muna po yung yelo eh.
Eh, nagdadabog yata siya kaya siya nagpupukpok.
Hindi ah.
Eh, hindi kanya nilagyan ng kanin.
May nanonood ba? May nanonood ba?
Wala po, patay mo.
Patay mo na.
Di ba hindi kanya kinuha na ng kanin?
Masyado na tayo maingay.
Ay.
Nilagyan ka ba niya ng kanin?
Opo.
So bad talaga siya.
Rock and roll.
Hindi po.
Negro.
O, anong dapat gawin?
Mabait po sa anak.
Okay.
Hindi, lock mo raw yun.
Anong gagawin ko?
Lock mo raw yun. Shh, Kasi, kasi lock mo raw.
Payamin niyo po ng cellphone.
Libre sila, oh.
Okay. Kunin mo dun, oh.
Ilakang gate.
Saan? Saan ba?
Yan, sa may bulsa ng jacket ko. Dun, oh.
Hey, lalakang gate.
Asan? Ayun o!
Sa may hagdan.
Ma! Sa jacket!
Or photographer.
Ilak mo raw yung gate, bilis.
I need a cam. Cam. Camera. Salamat po, Ama.
Pag wala dyan sa kabila.
Sa mga araw na Diba? Walang kalat kumain, ha?
Bye!